Uy, hi mga idol! For today's videos ay magmumukbang po tayo kasi ako ay gutom na. Tara, mangaon ta. Mm. Hilamos ra sinday, wala ko ng lipstick, wala ko ng blush on. Ay, bahala ng luspat ang agi. Mm. Ngaon ta guys. Mm, kape na ko guys oh. Mm. Init pa guys. Kasi unya mapasok ko. Ano ako itlog guys. <clears throat> Na ako'y uyap. Yan. Bagoong. Ah, bagoong ba niya? Uyap. Sa Tagalog. Sa Bisaya, uyap. Hmm. Sarap. Itlog. Mm. Tapos parisan ng kape, kalami. Lami, lami po ang ubo ani. Unsa yung sudan mga idol? Ano ulam niyo mga idol? Nako. Kala nyo kaya yun lang <clears throat> nagtitipid dyan sa Pilipinas, nako. Alam nyo ba yung mga taong mga O F W na nagsisipag dito? Yung, yung marunong mag-unawa sa pamilya sa Pinas, alam nyo ba? Sila yung mga O F W na marunong magtipid, magkuripot dito sa ibang bansa. Kasi, para makapag-ipon sila at makapadala, makapadala sa Pinas at matupad yung mga pangarap ba. Mag-ipon para makabili ng ganun, ganito, ganyan ba? Para sa future. Hindi ko naman masasabi yung mga O F W dito sa ibang bansa. Yung mga gala dito, gala doon. Kasi once na may gala, guys, may gasto yan. Expect-, expected na yan na may lalabas na pera. Kaya pag ikaw ay gala sa ibang bansa, ikaw ay waldas. Ikaw ay gastador. Hindi marunong magtipid. Hindi ko sila masisisi. Kung gala sila ng gala, baka doon sila masaya. Diba? Baka marami silang pera. Gusto lang sila masaya. A- alam niyo naman, mga idol, mga kabayan, may masaya talaga. Masaya talaga pag gumala. Gala-gala kung saan makakarating, di ba? Proud.
Proud ka, nakaabot ka doon. Kahit ako sa Pinas, gala ako guys, pero tinitimbang-timbang ko naman din. Kung mapera, gano'n, kung wala, di. Wala, bahay lang. Ganun. Yung mga O F W kasi natin, baka doon sila masaya, di ba? Kaya hayaan na natin, hindi natin sila masisisi. Pero sa mga taong, ano kasi, mga taong nagpur-, magpursige talaga makaipon, ganyan. Hindi. Hindi yan gagala. Kuripot yan. Tignan mo, mga kabayan, di ba? Pag ang O F W kuripot, titipid yan para sa future ng pamilya. Diba? Ah, sarap. Kahit dito, guys. Kahit dito, guys, mamimili ako. Tinitignan ko talaga ang presyo pag mahal. Para sa akin nga, ang one real mahal na. Diba? Para sa akin. Pero yung iba dito, guys, mga O F W, wala lang yan. Piso lang yan sa kanila. One real dito. Eh, ang one real dito, sa atin, one forty-six yan. Kung malaki ang palitan. Ngayon, one forty-four yata ang palitan ngayon. Ang sarap ng kain ko, guys. Ayan, mga idol. Yun lang, na-share ko lang. Para may kwento ako ba habang kumakain. Kayo mga idol. Ilang taon kayo sa abroad, mga idol, mga kabayan? At anong napundar nyo sa buhay sa ilang taon yung pag-a-abroad? Yan ang tanong. Kasi ang mindset, kung ako mga idol, no, mindset ko, mag-a-abroad ako para makapundar ng pagkakitaan o puhunan. Mga ganun, idol. Para, pag makapundar ako niyan, balang araw, hindi na ako abroad, di ba? Ganun. Ganun ang mindset ko, idol.
Di ko alam ang ano mindset ng iba, mga idol. Baka kala siguro nila habang buhay sila abroad. Nako, hindi. Hindi. Kasi magkakaedad tayo mga idol. Yung katawan natin susuko. Hindi natin alam ano na ang ma, ano na ang maano sa ating katawan ba? Anong tawag nito? Sa katandaan siguro or sakit. Uuwi at uuwi pa rin tayo sa Pinas, di ba? Mga idol. Kaya habang bata pa, habang may buhay, malakas pa, mag-ipon para sa future, sa Pinas nyo. Sa Pinas nyo. Para sa future sa Pinas. Kasama nyo mga anak nyo, pamilya nyo, ganun. Mga idol. Ang sarap ng kain ko, idol. Ah, busog na busog ako. Thank you, Lord. Kayo ba mga idol, ano mga mindset nyo? Kasi, mga idol, pag sa Pinas lang tayo, hindi tayo, wala, hindi ko alam. Yung kagaya ko ba na walang mga saktong puhunan, walang pera, pera-pera. Wala. Wala akong mapundar. <laughs> Kung sa Pilipinas lang ako, di ba? Kaya mga kabayan, isipin nyo, kung mag-a-abroad kayo, dapat may goal kayo sa buhay. Para hindi na kayo abroad ng abroad, di ba? Hindi kayo malayo sa pamilya nyo. Oo, masarap mag-abroad. Masarap na mahirap. Totoo yun mga idol. Kasi hindi natin, uh, hindi natin alam, hindi natin hawak ang mga utak ng ating mga amo. Yun nga ang sabi, sabi, sabi nila. Swerte-swerte lang. Pag ikaw ay makaamo ng mabait, maswerte ka. Mm, sarap. Pag ikaw naman nakaamo ng salbahes, matigas ang, uh, ang puso, yung bang tipong nagdadasal sa isang araw, limang beses, tapos ang tigas ng puso nila. Abay, malas ka ba? O taglang, talagang sadyang pinaparanas sa iyo yan. Para pagsubok ba? <laughs> Pagsubok ni Lord.
Siguro pagsubok. Kaya, huwag kalimutan magdasal mga kabayan, mga idol. Magdasal tayo. Tapos, huwag niyo isipin, mga idol, pag kayo nagdasal kang Lord, huwag niyo isipin, masasagot agad-agad yan ni Lord, diba? Hintayin nyo kasi may proseso yan, may tamang proseso. Sabi nga ni Father, Father Jesus, Jesus ba yun? Father, ay nakalimutan ko yung pangalan ni Father, basta si Father, idol kong Father. Sarap, idol. Thank you, thank you. Yun lang mga idol. At sa mga hindi pa, at sa mga uh, nagbabalak dyan na mag-a-abroad, dapat buo ang loob niyo. Huwag yung mag-abroad kayo na labag sa loob niyo. Huwag. Dapat buong buo ang loob niyo. So, yun lang mga idol. Ah, sarap. Busog-busog na ako, idol. Yun lang mga idol. Sana nasayahan kayo sa aking kwento. <gasps> Alam niyo mga idol, sa tingin niyo, nakikita niyo ba ito mga idol? Yan ang simbolo na taga-Pilipinas talaga ako mga idol. Kasi may mapa ako mga idol. Ayan oh. Mm. Di yan nawawala mga idol. Mapa yan. At hindi po yan pikas mga idol. Kasi kung pikas yan mga idol, pati ito pikas. <laughs> Dito magkapikas dito, hindi yan pikas sa idol. Ila yan sa Pili sa Bisaya, ila. Kung sa Tagalog, di ko alam, balat yata. Balat ba to? Ayan. Kasi mga idol, ka, yung lola ko kasi, may lahi kasi, may, may lahi kasi kami, ano mga idol, yung Espanyol ba yan? Di ko matandaan, basta may lahi kaming ganun. <laughs> Nana, pakisagot, ano nga lahi natin? May lahi kaming ano, idol, yung parang si Ann Curtis. Charot. Basta may lahi kami. Hay, nako. Di ko malala. Inom muna ako kape. Espanya, Spanish ba yun? Basta yun na yun.
Kaya mga idol, sabi nila, pikas daw to. Eh, kahit anong lagay kong ano, cream, hindi naman nawawala. Kasi nga, hindi nga siya pikas. Ayan o, nakikita lang siya pag lalong pumuputi ako. Pero pag nasa Pinas ako, hindi yan makikita kasi yung kulay mapapantay na. O, yun yun. Pero sa totoong buhay, idol, <coughs> talagang maputi talaga ako nung maliit pa ako. Siguro, ito talaga yung puti ko nung maliit, bata pa ako nung, so bumabalik lang. Pero pag babalik ako ng Pinas, mm, babalik ako <laughs> mag, mag brown. Pero gusto ko yung kulay ko doon sa Pinas. Ayoko yung maputing maputi kasi magklaro atong mga ugat-ugat. Kape is life. <laughs> Ang laki ng tasa ko, idol. Kasing laki ng mukha ko, idol, oh. <laughs> So, yun lang mga idol. Thank you for watching. Bye-bye!